Hi guys! Into this video guys, pag-uusapan natin guys yung mga old videos mo sa YouTube. Kumbaga, meron kang mga videos na na-upload sa YouTube na luma na. Isang taon o mga 2 taon na na na-upload mo. Nagtataka ka kung anong gagawin mo dun, especially dun sa mga walang viewers, kumbaga hindi pinanood. Na maganda naman yung pagka-shoot mo, maganda yung pagkakuha mo, pero walang nanood. In short, parang nakalimutan na ni YouTube. So anong gagawin mo dun? Kasi ako guys, sa 3 years ko nang nag-YouTube guys, meron akong mga old videos na dinelete. Dinelete ko, in-unpublish, tawag dun, na-hide ko, na-private, at saka ginawa kong ano, so parang members only video. Yun ang ginawa ko. So nito lang 2025, after 3 years guys, o after 2 years, yung 2024, nagulat na lang ako. Yung mga luma kong videos ay nagdadala ng viewers sa YouTube channel ko. Hindi naman sa ganun kadami, pero nagdadala sa ng viewers. So para atang nasa 70% ng YouTube views ko ay mula sa luma ko pang mga videos na noon ay hindi napansin at nagdadala ng viewers. Tapos, nagulat pa ako, nagkaroon ng analytics yung channel ko. So, every week naman, meron mang analytics sa YouTube Studio. Nabasa ko. Tiningnan ko kung ano yung analytics ko. At ayon dun sa YouTube, some of your old videos, nagkaroon ng viewers. So, pagkalipas ng isang taon o mahigit dalawa. So, at nagkalagay din dun na you can make some of these videos again. Kumbaga, nagkaroon ng hints yung channel ko na pwede akong gumawa ng mga ganong videos na luma gaya dun. Kasi nga, nagkaroon ng viewers ngayon pagkalipas ng isang taon o months. So, ang gagawin mo dun guys, instead na i-delete mo, instead na i-private mo, instead na tawag dun, yung unlisted mo, hayaan mo lang.
Eh, mas maganda guys, wag mong, pag nag-set ka na ng thumbnail at saka description, eh, wag mo nang i-edit, wag mo nang palitan. Kasi nakita ko kasi doon guys, sa mga videos na nagkaroon ng views pagkalipas ng maraming ilang mga months, hindi ko na-edit yung thumbnail, hindi ko na-edit yung description, hinayaan ko lang. Pero yung videos na yon, yung mga luma na. Sayang nga at na-delete ko yung iba na di ko inisip, in-expect na tinignan ko ng ilang months, wala talaga eh. Hanggang sa 3 views, 5 views lang, wala. Eh ngayon nagkaroon na ng mga tag 3,000 views, 1,200 views in a month. O siguro yung channel ko eh, meron lang limang videos or 7 videos na nagdadala ng revenue. Mga luma yun. Bali, na-publish ko na parang yung iba 5 months ago, yung iba 1 year ago, yung iba mga 7 months, ganun. Yung iba nga more than 1 year na nagkakaroon ng views. Eh, kahit 500 views lang, eh, kaysa naman i-delete mo. Di ba sayang din naman yung paghirapan mo na umabot din pala sa time na yung mga luma mong videos eh magdadala ng viewers sa channel mo. So yun yung nagawa ko na pagkakamali ko, na sana yung mga old videos ko na maganda naman yung pagka-shoot ko, sana hindi ko dinelete at sana hindi ko inedit at sana hindi ko in-unpublish. Pagkalipas ng mga ilang months, eh, magkakaroon pala ng viewers. Malay mo, hindi kasi natin makita, maintindihan lubusan yung YouTube. Alin nga ba yung pinopromote na video sa ginawa mo, alin nga ba yung videos na hindi. Hayaan mo lang dyan. Make sure na lang pag nag-upload ka, yung description mo, yung thumbnail mo, isituate mo na hindi mo na papalitan. Kasi para sa akin guys, kapag pinalitan mo kasi yun, yung algorithm eh mag-iiba. Pag na-upload mo, na di ba ano yan, nini-review ng algorithm ng YouTube. So, kasi kapag inedit mo yan, parang hindi na yung original na na-upload mo. Baka yun, hindi ako sigurado na ganun yung magiging epekto sa videos mo.
Basta't yung mga videos na na-upload mo, eh wala pang mga views at wala pang mga views, eh, yun nga, walang views. Kasi meron din naman akong videos na nagkakaroon ng views, pero sinubukan kong iniba yung thumbnail. At pinalitan ko lang kasi inisip ko na ang videos na to ay nagdadala ng viewers, ilagay ko sa members only video, parang ganun. Kasi mas malaki yung kikitain mo sa members only videos kumpara dun sa views views lang. So ginawa ko, nag-edit ako ng thumbnail, tapos ginawa ko members only videos. So tinesting ko. Eh kasi nabasa ko sa YouTube na merong ano dyan, part ng analytics mo na you can turn your old videos into a members only video. So pwede mo siyang gawing members only video pala yung YouTube na yung luma mong video. So sinubukan ko within 3 weeks ata siguro. Eh walang nangyari. Wala. Nabawasan lang yung views ko. And kasi nga, yung mga videos ko na nagba-viral, ay yung nagkaroon ng views, ginawa ko members only video in 3 weeks. Sinubukan ko 3 weeks. Wala. Nag-upload ako ng mga bagong videos, so walang nangyari. So ginawa ko, eh, ginawa kong public ulit. So, pero yung resulta dun sa videos na in-upload ko, na nagkaroon ng views, tapos ginawa kong members only video, inedit ko yung thumbnail, bumagsak yung ano niya, bumagsak yung rank niya, bali sa videos mo na nagkaroon ng viewers, parang nabagsak siya. So, mas magkakaroon pa rin siya ng views, pero apektado yung views niya. Kasi nung hindi ko siya inedit, maganda yung ano niya eh, isang 1 month, nagdadala siya ng almost 3,000 views. Kasi makikita mo naman dyan eh, in 1 month, eh, makikita mo, nagdala siya ng 8,000 views. So sa channel ko talaga guys, parang lima lang yung lumang video na nagdadala ng views hanggang ngayon. So, kaya nga kahit mag-upload ako ng bago, kunti lang talaga. Nagkakaroon lang ng views na sabihin 300. Pero kinabukasan wala na. So yung mga luma kong videos, araw-araw talaga nagdadala ng views. So yun nga ang nakakalito kung ano nga ba yung videos na gagawin mo. Eh kasi yung videos na ginagawa ko dati, paiba-iba. So but for now, <clears throat> inisip ko yung mga luma kong videos na about YouTube.
Eh, nagkaroon din siya ng views pero mas kukunti dun sa mga iba kong videos na nagdadala na talaga ng sabihin 10,000 views sa channel ko. Kasi yung channel ko guys, in a 1 month, magkakaroon ng mga, sa ngayon, ano kasi, bumagsak kasi lalo kasi yung isa kong video ay naban. Dati nagkakaroon ako ng 40 to 50,000 views a month. Ngayon, nasa 8 to 12,000 na lang. Dahil sa ginawa kong pag-unlisted dun ng ibang videos na nagdadala ng views at saka paggawa ko ng mga videos into a members only videos. So, parang apektado. So, kapag nakapublish ka na ng videos, wag na wag mong gagalawin. Kasi nga, malay mo talaga, yung videos na yan magdadala pala ng viewers doon sa channel mo. Yan lang gagawin mo sa mga old videos mo, hayaan mo lang. And then guys, eh, kapag bago ka pa dito sa channel ko guys, meron akong subscribe button. Eh, mag-subscribe ka para naman updated ka sa mga iba ko pang videos.